Magandang magandang umaga mga kapatid. Nandito naman po tayo. Video-video mo muna tayo. Kasi po maaga po ako umalis sa bahay para makapag-video-video po. Ayan po, samahan niyo ako mga kapatid. Nandito naman po tayo sa ating paboritong magandang tanawin. Ayan po, ang ganda-ganda po ng lugar. Ang ganda-ganda po ng ating tanawin dito. Thank you, thank you po sa inyo mga kapatid. Sa inyong pagsubaybay po sa Vlog 23, Kuyador Vlog 23 po. Ayan po, samahan niyo po akong palagi. Maraming maraming salamat po mga kapatid. Ayan po. Ayan po ang ating video, video, video. <laughs> Maraming maraming salamat po sa inyo. Thank you, thank you very much po. Pero ang ganda po talaga ng view. Hindi po nakakasawa siyang panoorin. Hindi po siya nakakasawang pagmasdan o magandang tingnan po. Ayan po. Ayan po. Ganda po ng view po dito. Ayan po. Maraming maraming salamat po mga kapatid sa patuloy niyong pagsubaybay sa Kuyador Vlog 23. Ang intensyon po ng vlog na ito ay maging happy po tayong lahat. Sama-sama po tayo, makakapanood po tayo ng magagandang views. At samahan niyo lang po ako mga kapatid para patuloy po tayong maging happy po. Ayan po. Dagat po yan dyan. <laughs> Ayan po. Ayan. Dito naman po eh, kabundukan na po yan. Ayan. Ayan. Ayan po ay dagat. Ayan. Sabi pa nga ng misis ko, huwag mo nang ulit-ulitin na dagat kasi alam namin dagat yan. <laughs> Ayan po. Ayan. Ayan po. Ang ganda po ng view dito. Kaya hindi po ako nagsasawang kuhaan po ng video ang lugar na ito kasi po maganda po talaga ang view. One time po pupunta po tayo sa ibang lugar para maiba naman po ang ating mapapanood. Ayan po. Pero ang ganda po talaga dito. Hindi po nakakasawa. Palakihin po natin siya. Ayan po. Ang gaganda po, di po ba? Ayan po. Maglakad po tayo papunta doon. Kaya lang malikot po yung kamay ko. Siyempre po pag naglalakad po tayo malikot po. Pero ang ganda po talaga ng view. Hindi po nakakasawa.
Nasa ibabaw po ako ng tulay, kaya ganyan po yan. Yan po yung barandilya ng tulay. <laughs> Eh, hindi naman po pwedeng hindi natin makuhaan yan. Kaya ayan po, pasensya na po kayo at medyo mayroon pong sagabal sa inyong paningin. <laughs> Ayan po. Ayan po, maraming maraming salamat po sa inyong pagsubaybay sa atin. Salamat, salamat po. Ito po ang Kuyador Vlog 23. Patuloy po kayo. Kung hindi pa po kayo subscribers, mag-subscribe na po kayo. Para lahat po ng ating mga i-video ay nakaano po kayo. Mapapanood nyo po. Pati na rin po yung kampana, eh, bating-tingin nyo na rin po para <laughs> lagi po kayong updated sa ating mga video. Salamat, salamat po mga kapatid.